Lang talaga. Pagkalabas naman namin sa lugar na yon, agad na nagsibitaw ang dalawa sa boyfriend ko.
Chibi, ganda yung tambayan mo. Ah, Chibi.
Kumuha naman ng pagkakataon si Justin na sumabay sa hanggang sa may nakita kaming matanda sa isang puno ng Gmelina na nagsisibak ng kahoy.
Ang bibi namin. Ang bibi naming. Oh, hindi nalingon. Eh, pretty eyes, pretty eyes pa naman eh.
Bali ang puno na yon ang naging silungan niya.
Eh, ano?
Ay, sa wakas may sa kanya na lang kaya tayo magtanong.
Bibi.
Eh girl, eh may hawak na palakol eh.
Chibi. Chibi, Chibi.
Eh sigurado ka bang dyan ka magtatanong?
Ang bibi ko. Ang bibi ko.
Eh bakit?
Dede ka. Gusto mo dede?
May iba pa ba tayong mapagtatanungan dito?
Hindi ka na dede ay ilang araw na.
Wala naman sigurong masamang magtanong sa kanya, di ba?
Hmm?
Hindi naman tayo masamang tao eh.
Sleep. Wow.
Dalawa na tayo magtanong, Francine. Samahan na kita.
Ah, okay, sige. Napansin ko ang pagkagatlabi ni Francine na parang naging iba ang epekto ni Justin dito.
Hindi siya nagwala nung binilagyan ko siya ng kwintas.
Nakaramdam naman ako ng konting kirot, pero inalis ko agad yon sa sistema ko.
Yung isa namin, yung puti. Ah, nagwala yun.
Si Jared naman noon, nakakapit lang sa braso ko, na talagang natatakot tandang may hawak na palakol.
Ah! Gutom ka na? Ha? Gutom na ikaw?
Lumapit naman ang dalawa roon, na parang hindi sila nararamdaman.
Uy! Gutom na yung baby? Ang baby ko?
Ni huminto man lang kasi sa pagsibak ng kahoy, hindi nito ginawa.
Uy! Tingin sa nakain eh.
O di kaya'y lumingon man lang kahit saglit. Magandang hapon po, Manong. Doon lang tumigil sa pagsibak ng kahoy ang matanda. Tumingin siya sa amin, na para bang lahat kami nakagawa ng malaking krimen.
Sino kayo? Ano kailangan nyo?
Hi! Hi!
Ah, magtatanong lang ho sana kami, Manong.
Kamay muna tayo. Kamay ito.
Eh, mga dayo po kasi kami galing Maynila.
Kamay. <laughs> Eh.
May hinahanap po kasi kaming resort. Simpleng resort lang po.
Mwah!
At dito yun banda eh. Hindi po kasi namin alam kung saan na yung daan papunta doon.
Ang laki dyan oh. Busog.
Ah, yung lumang resort dito.
Busog ang baby ko.
Eh, sa pagkakaalam ko, hindi yun tumatanggap ng bisita dahil sa sobrang kalumaan.
Ano yan?
Ah, <laughs> eh, nakapag-reserve po kami. Ibig sabihin po, tumatanggap po sila. Yung daan na lang po talaga yung problema namin. Nakapagpa-reserve? Paano nangyari yun? Eh, wala naman tao sa resort na yun ah. Ano ba ang gagawin niyo sa lugar na ito? At talagang galing Maynila pa talaga kayo? Lumuwas pa kayo?
Ah, marami po. Pwedeng hi.